Hi guys, magandang gabi sa inyong lahat. So dito tayo ngayon guys. So ngayong gabi ito, dito tayo mag 3 challenge. Tara guys, let's go! Ayun guys, yung bahay. May bahay din guys. May ilaw, ayun, nakita ko dito may ilaw. Yan o. May ilaw din guys. Ngayon, anong challenge tayo? Explore natin yung bahay na. So, ingat tayo sa mga ahas, no? Kasi delikado din itong lugar na to. Yan, ito yung bahay guys. Kung titignan mo pa lang yung mga bintana, parang may nakatingin sa'yo. 1951 yata to? O 1991, itong bahay na to. Yan na, puros mga talahib na guys. Na masukal na din yung area. So, nagdala tayo ng kahoy guys. Baka may ahas dito. So, meron talagang ahas dito sa ilalim. Tingin-tingin lang tayo, no? Sa itaas, tingnan natin kung merong ahas. Siguro sa ilalim nito meron talagang ahas guys. Wow. Gulat ako.
Yan, luma-luma na itong bahay guys. So dito muna tayo <clears throat> magbablog guys kasi di gaanong malayo para makasave-save tayo sa gasolina. Ayan na may bahay din guys oh. Yan, daming ibon. Wow. Ano yun? Sino yan? Yun guys oh. Yung gibang-giba na yung ano niya guys, sahig. Kaya tayo sa taas guys. Daming mga itlog. Itlog yata to ng ano, langgam. Bernabiro. So matagal na talaga to guys. Bernabir ya. King Bernabir. Tingin-tingin din tayo sa taas guys no. Sabi guys, ang tahimik dito guys. Huh!
Hello? Yan guys, may bahay dun guys, oh. Malayo din guys. Pero makikita mo yung ilaw dito sa malayo. Yan oh. Lumang-luma na to guys. Yan oh. Yung ano dati, tawag dito? Kali. Yung parang coke. Yan oh. Lumang-luma na to guys. Pwesto tayo matulog dito. Kung ano yung mga pagparamdam. Yan, sira-sira na yung bahay guys. Yan oh. Wow. Yan, ang dilim di ba? Sobrang dilim. Yan, gibang-giba na yung itaas oh. Wow. Sino yan? Hello? Grabe dito, ang creepy dito guys. Sobrang creepy dito guys. Wow. Hello? Kung nandito ka man, magpakita ka sa akin. So magsisit up tayo dito guys. Matulog.
Saan tayo higa nito? Sit up tayo kung ano yung mga pagparamdam dito guys. Yan, magparamdam kayo sa akin. Ako hihiga dito. So huwag niyo lang ako saktan. So, dala tayo ng kahoy guys. Or pampalo. Tingnan natin yan, ano, ang malikabok dito guys. Pero try pa rin natin matulog dito. Ito yung challenge guys na nakakatakot kung iisipin mo. Dala ako ng ano. Higa tayo dito guys. Kahit may bubong. Yan. So yun guys, comment down below na lang kung meron mang dadaan sa aking harapan, sa aking likod. So comment down below. So start na tayo guys. Kung magpaparamdam sila sa atin. Parang ano? Parang lakas yung ilaw.
Ano nangyari sa flashlight? Sige, magparamdam kayo sa akin. Flashlight ko humina. Tuloy pa rin tayo guys, no? Yes. Guys. Sabi guys. Tingnan nyo guys.
Grabe. Ayaw niyo ba ako nandito? Guys, ilili. Wow. Sinarado guys. Dito ka ba? Hello? Guys, magligpit ako ng gamit guys. Lagay nila ako nandito guys. Lagay ko muna to. Ito yung sobrang delikado na ginagawa guys. Yung kulang ka ng ano guys, protection. Talagang magpaparamdam sila sa'yo. At tatakutin ka nila. Buti na lang kasama natin si God. Hindi tayo pababayaan, no? So guys, baba tayo guys. God. Goodness. Ano yan? Sige nga, magpakita ka sa akin. Sino ka? Hello?
Baba tayo guys. Baba tayo. Wow. Lubat na yung ano ko guys. Yung flashlight. Bakit naging kulay ano to? Color. Kulay pula. Oh. So yun na lang guys. Sana malike, ma-share itong video. So comment down below lang guys. Ito yung bahay na pinasok natin, no. Yan. Yan. So yan guys. Huwag niyo kalimutan guys, like at share itong video. So maraming salamat sa inyong lahat. Yun na lang. God bless.